Pitcher pump na poso na hindi makahigop ng tubig na gaya nito. Step by step po na ipapakita sa inyo dito kung ano po ang dapat check upin at ayusin para po makahigop ulit ng tubig itong poso na to. At ito ang first step. Tanggalin lamang po natin itong nasa taas niya, no? Bali, dalawang tornilyo lang ang naman ang kalasin dito.
Ay, balin pa eh.
At ito po yung sapitan niya, no? Dahil po matagal na po itong panahon na na-stock na hindi nagagamit. Kasi ngayon lang po gagamitin kasi tagtuyot na. Bali, itong sapitan niya ay okay pa naman. Kitang-kita naman ninyo, buo pa. At ang isang importante dito na chine-check up ay itong inaalog kong itong valve niya dito sa gitna. Ayan. At pakita ko sa inyo, ano? Itong hinahawakan ko, itong nasa gitna. Ayan, kahit po bago itong sapita, pinalitan ng bago itong sapita na to, kung singaw-singaw naman yung bakal dito sa gitna, yung parang bulb niyang ito, ay hindi pa rin makakahigop. Pero ito okay pa naman. Sunod na i-check up ay itong check valve niya dito sa baba. Ayan, baliktadin na natin ah. Panahon pa kasi ito ni kupong-kupong dahil matagal na panahon na hindi ito nagagamit. At ito, ayan, ito pong tinuturo ko, ito po, ayan, kaya pala hindi nakakahigop kanina, eh meron ng singaw dito ito. Itong dalawa na to, oh, magkabilaan, oh, itong dalawang guhit, oh, ayan, itong tinuturo ko, oh. At ito rin ang dahilan kaya namamatay, kaya kinakailangan katihan pa ng tubig bago mabuhay. Ito lang ang palitan dito, meron pong nabibiling check valve ng pitcher pump. At itong pagpwestuhan ng check valve na to ay kinakailangan po itong linisin o lihain o asahin. O, ayan po, inaasa po natin ano, ng kalborandom, yung pangasahan ng mga itak o kutsilyo. Ayan, para po maglapat ng husto yung check valve para po hindi magkasingaw. At itong check valve na ipapalit po natin ay gumawa na lang po tayo ng homemade ano, na check valve. Oh, ayan, tsinelas po yung ginawa nating check valve ng pitcher pump na to. Ayan. Bale, ganito ang pagkagawa ano, ayan yo. Ayan, siniksikan lang po natin ng goma. Yan po, itong goma na to, ang purpose po ay para po hawakan itong check valve na to. Ayan. Kasi nga po ang trabaho nito ay kapag hihigop ng tubig, bubukas po ito. Saka ibabalik niya. Kaya goma po ang pinalit natin. Bale, ganito po ang pwesto niya. Ayan, ganito po. Bale, gumawa rin po tayo ng gasket niya na interior, yung goma.
Kabil mo ade.
Ayan. Saka natin ipatong itong pitcher pump. Ayan, ganito lang.
Sige, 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 basta ibatog mo lang.
Oh. Yan, saka na natin itornilyo. At kapag ipinamp po natin ito at wala pa rin mahigop na tubig, wala na pong problema dito sa pitcher pump na to. Ang problema na po ay wala pong tubig na mahihigop sa ilalim. Maaaring nag-flat hole o kaya nabutasan na itong tubo na di nagkakasingaw, di wala na pong mahigop na tubig. Pero ito na, nakahigop na po ng tubig o di wala nang problema. Yun lang talaga ang naging problema, yung pinakita natin na kanina na check valve, o di yun lang ang inayos. Kung sakaling nag-flat hole man dito, di sundan ulit. Kung sakaling nabutasan yung tubo kaya hindi makahigop, nagkakasingaw, di siyempre palitan ng tubo, ganun lang. Water pump na di makina po ito na meron pong combination na manual pump na ito, itong pitcher pump na to, ano? Kitang-kita naman, meron pang kunting singaw, ayan. Oh, bumubula yung tubig na lumalabas. Kaya tinatapalan po natin yung singaw dito sa banda sa makina. May singaw po dito. Kung meron po kayong mga katanungan, comment nyo lang dyan sa baba at babasahin po natin lahat yan at gagawan po natin ng video para po maipakita sa inyo, para po maintindihan ninyong gusto. Yun lamang po, maraming salamat.